Agosto singko, dos mil twenty-three, alas otso ng gabi. Hindi ko maintindihan kung bakit bigla akong nagkaroon ng kagustuhan magsulat ng diary. Wala naman akong ugali ng ganito. Pero parang may pumipilit sa akin na isulat ang bawat pangyayari. Tahimik ang buong bahay. Nasa probinsya ako ngayon. Malayo sa syudad. Malawak ang palibot. Puro puno ng mangga at kawayan. Sa gabi, ang tanging maririnig lang ay kuliglig at huni ng palaka. Habang nagsusulat ako, papansin kong sila may malamig na simoy na pumapasok mula sa bintana. Ngunit sarado ito. Siguro guni-guni ko lang. Pero ang nakakatakot kanina, bago ako nagsimulang magsulat, malinaw kong naririnig ang tunog ng yapak sa labas ng bahay. Mabagal at mabigat. Para bang may nakatayo lang sa madilim na bahagi ng bakuran. Agosto sais, dos mil twenty-three, alas dos ng madaling araw. Hindi ako nakatulog kagabi. Mga bandang hating gabi, may kumalabog na malakas mula sa kusina. Nang sinilip ko, wala namang tao. Pero ang lahat ng pinggan ay nakalabas sa lamesa. Kayong kanina lang ay maayos ko ito nilagay sa kabinet. Habang nakaupo ako roon, pinakiramdaman ko ang paligid. Bigla akong naramdaman na may malamig na kamay na parang dumikit sa batok ko. Napalingon ako agad, pero wala namang tao. Ang nakakatakot, may naiwan na marka ng apat na daliri sa balat ko. Parang pinisil ng mahigpit. Hindi ko alam kung totoo ang lahat ng ito o ako'y unti-unti nang nababaliw. Agosto seven, dos mil twenty-three, gabi. Kanina, dumalaw si Aling Rosa, kapitbahay namin. Sabi niya, "Iho, napansin ko lang bakit parang may nakasilip lagi sa bintana niyo kapag dumadaan ako. Akala may bisita ka kagabi."
Pero wala akong bisita. Mag-isa lang ako dito. Sinabi ko ito sa kanya at bigla siyang natahimik. Tumingin siya sa akin at bumulong. Huwag kang masyadong sumilip sa dilim. Hindi lahat ng nakakita ay tao. Mula noon, hindi ko na maalis sa isip ko ang mga mata na nakasilip daw sa bintana. Agosto otso, dos mil twenty-three, alas onse ng gabi. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan ito. Kanina habang kumakain ako ng hapunan, narinig ko ulit ang yapak sa labas. Mabagal, nakakatindig balahibo. Kaya dahan-dahan kong pinatay ang ilaw. Umupo sa gilid ng mesa at pinilit makinig. Nang sumilip ako sa bintana, may nakita akong anino. Di ko maaninag ang itsura. Pero sigurado akong hindi ito kapitbahay. Mataas, mapayat, nakayuko. Nakayuko ang ulo na parang laging nakamasid. Nang gumalaw ako para mas silipin, bigla itong nawala. Mabilis ang tibok ng dibdib ko. Nakalimutan kong huminga at ang pinakamasama, pagbalik ko sa mesa, ang basong iniwan kong may tubig, ubos na, parang may uminom. Agosto nuwebe, dos mil twenty-three, alas dos ng madaling araw. Nagising ako sa tunog ng mga kutsara at tinidor na tila hinahampas sa mesa. Tumakbo ako sa kusina at nanlamig ang buong katawan ko. Doon, nakaupo sa lamisa ang isang bata, mga pitong taong gulang siguro. Nakasuot ng lumang damit na parang puti pero marumi na. Nakayuko lang siya, hawak ang tinidor. Paulit-ulit na ikinakatok sa kahoy. Hoy, ang sigaw ko. Dahan-dahan siyang lumingon sa akin at ang mga mata niya, wala.
Puro puti lang, walang itim. Tumakbo ako pabalik sa kwarto at isinara ang pinto. Nang silipin ko ulit, pagkaraan ng ilang minuto, wala na siya. Pero naiwan ang tinidor na nakabaon sa mesa. Agosto diyes, dos mil twenty-three. Gabi na. Hindi ko na kinaya. Hindi na ako nakatulog. Hindi na ako makakain ng maayos. Tuwing isasara ko ang mata ko, naririnig ko ang bulong mula sa dingding. Para bang may libo-libong bo- boses na sabay-sabay na sumisigaw. Pero mahina lang, halos pabulong. Kanina, tinawagan ko si Aling Rosa. Sabi ko, baka naman may alam siya. At doon ko lang narinig ang matagal na niyang itinago. Iho, yang bahay na yan, hindi talaga dapat tinitirahan. Ang pamilya na una riyan biglang nawala. Hindi natagpuan. Ang sabi ng mga matatanda, may nilalang naninirahan dyan. At kapag pinasok mo, unti-unti niyang kinuha ang kaluluwa mo. Nanginginig ang kamay ko habang nagsusulat nito. Kung totoo ang sinabi niya, ibig sabihin ba ako ang susunod? Agosto onse, dos mil twenty-three, hating gabi. Hindi na ako nakakatakas. Sinubukan kong lumabas kanina. Naglakad ako papunta sa pintuan. Dala ang bag ko. Ngunit paglapit ko, nakasara ang lahat ng kandado kahit wala naman akong isinara. Sinubukan kong buksan, pero ayaw bumukas. Nang sumilip ako sa salamin sa tabi ng pinto, muntik na akong himatayin dahil ang nakita ko ay hindi ako. Ang refleksyon ay isang taong payat. Nakasabit ang liig na parang may lubid. Ang mga mata, puro puti, at ang bibig, punit mula tainga hanggang tainga. Agad kong binasag ang salamin, pero nang tumingin ako sa mga bubong, sa mga basag na nakakalat sa sahig, Iisa lang ang refleksyon na makikita. Hindi ako, kundi siya. Agosto dose, dos mil twenty-three, alas dos ng madaling araw. Hindi ko na alam kung gising pa ba ako o nananaginip. Kanina, biglang nagising sa tunog ng umiiyak na babae. Malakas, punong-puno ng hinagpis. Sinundan ko ang iyak hanggang kusina. At doon ko siya nakita. Isang babae, mahaba ang buhok, na nakatakip sa mukha. Nakasuot ng puting duster na puno ng dugo. Nakatayo siya sa gilid ng mesa. Nakayuko. Hawak-hawak ang tiyan na parang may sugat. Lumapit ako ng dahan-dahan. Hindi ko alam kung bakit. Nang malapit na ako, inangat niya ang ulo niya at ang mukha niya ay punit-punit. Wala halos ilong at pisngi. Puro sugat at dugo. Bakit ka nandito? Mahina niyang bulong. Tumakbo ko pabalik sa kwarto. Pero kahit anong takip ko ng unan sa tenga, naririnig ko pa rin ang iyak niya. Agosto trese, dos mil twenty-three. Gabi. Hindi na ako makakain. Hindi ako makatulog. Parang hinihila na ng bahay na ito ang lahat ng lakas ko. Laging may yapak sa sahig kahit wala namang tao. Laging may mga mata sa bintana tuwing sasapit ang dilim. Kanina, sumilip ako sa salamin na naiwan sa aparador. Di na siya nagtatago. Nakatayo siya sa likod ko. Nakangiti. Nakapatong ang kamay niya sa balikat ko. Pero nang lumingon ako, wala. Pabalik ng tingin ko sa salamin. Mas malapit na siya. At sa susunod, baka wala ng pagitan. Agosto katorse, dos mil twenty-three, alas tres ng madaling araw. Huling gabi ko na ito. Ramdam ko, hindi ko na alam kung kaya ko pang lumaban.
Kahapon, may mga sugat ako. May apat na guhit sa braso ko. Parang kalmot, at bawat oras na lumilipas, nararamdaman kong parang may malamig na kamay na humahawak sa batok ko. Naririnig ko na naman sila ngayon. Mga yabag, mga iyak, mga tawa sa dilim. Parang nasa loob na sila ng utak ko. Parang hindi na ako nag-iisa dito. Kung sakaling may makabasa pa nito balang araw, huwag kayong papasok sa bahay na ito. Nagsusulat ako ngayon gamit ang huling lakas ko. Ang mga ilaw, kusa nang namamatay. Ang hangin, sobrang lamig. At sa harapan ko, nakaupo siya, nakangiti, naghihintay. Kung mababasa mo ito, ibig sabihin, nakuha na niya ako. Ang pahinang ito ay tila naisulat sa ibang sulat kamay. Hindi na malinaw ang litra, pero mababasa pa ang mga kataga. Natagpuan namin diary na ito. Lumang bahay sa Sitio San Roque. Wala kaming makita kundi mga sirang gamit at pader na may bakas ng dugo. Ang nagsulat nito, hindi na namin natagpuan. Ang sabi ng mga matatanda, kapag sinubukan mong basahin ng buo ang diary, may tsansa na sundan ka rin ng nilalang nakatira roon.